Tinangka namang sakupin ito ng mga Briton pero noong March five, seventeen seventy-five, napatay ng puwersa ni Datu Teteng ang mga Briton sa Balambangan. Kinubkob naman ng puwersa ng kapatid ni Sultan Alauddin the First ang barkong San Jose ng mga Kastila sa Tawi-Tawi. Kasabay nito, umatras ang mga Briton sa bayan ng Balambangan noong eighteen oh five. Tinangka rin ng mga Kastila na sakupin ang isla sa pamamagitan ng pagtatayo nito ng mga base militar sa Tataan at mga garrison sa Bongao at Siasi noong eighteen eighty-two. Dulot ng himagsikan noong eighteen ninety-six, umatras din ang mga Kastila at napanatili ng mga Moro ang kanilang kalayaan sa rehiyon. Pero nang manakop naman ang mga Amerikano, nagtatag ulit sila ng mga garrison sa Bongao at Siasi. nineteen forty naman nang naging bahagi ang lalawigan ng Tawi-Tawi sa lalawigan ng Sulu. Kasagsagan ng ikalawang digmaang pandaigdig, ginamit ng Imperial Japanese Navy ang ilang mga isla sa lugar bilang kanilang stopover dahil dito sila nakakakuha ng langis mula sa Borneo. Sa panahon na ito, nabuo ang mga gerilya sa Tawi-Tawi na pinamumunuan ni Lieutenant Kong Lamcho at Alejandro Tres Perez. Napalaya din ng magkasanib na puwersa ng Sulu Command at mga Amerikano ang sanga-sanga sa Bongao noong April nineteen forty-five. Sa pamamagitan ng Presidential Act Number three zero two, itinatag ang lalawigan